Hi guys, magandang araw po. Ito naman pong kaibigan si Jake. Sa video na ito guys, very timely po ang ating pag-usapan. Bakit maraming teacher na umaalis dito sa Pilipinas? Before tayo guys magsimula, ito po ay sarili ko pong opinion sa mga nangyayari sa ating bansa. At para na rin mabigyan kayo ng impormasyon, no? Bakit maraming teacher na umaalis dito sa Pilipinas para magtrabaho sa ibang bansa. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. So Merry Christmas everyone, no? Sa ngayon, December 25, 2025, 2024, no? So maligayang Pasko sa inyong lahat. Sana po ay nasa buti kayong kalagayan. At ingat po tayo palagi. Tandaan natin, ang Pasko ay hindi lang po puro pera o regalo ang ating matanggap, but also pagmamahal sa ating kapwa-tao. Okay guys, so pag-usapan po natin, no? Itong pag-alis ng mga guro papunta sa ibang bansa ay noong una pa meron na. Pero sa ngayon, naobserbahan ko, mga kaibigan ko na mga teacher dito, especially those teachers nagtuturo sa elementary at high school, ay umaalis papunta sa ibang bansa. To be specific po guys, sa Amerika. Karamihan ng mga subject or mga na tinuturo na in demand doon sa abroad, especially sa Amerika, ay special education. Nag-handle sila ng mga kabataan, ng mga estudyante with special needs, no? Mga special children. Ikalawa, mathematics teacher. Very in demand rin sa Amerika ang mga teacher sa math or mathematics, both elementary and high school. Third is English. Pagtuturo ng English po, isa rin yon sa mga subject na very in demand sa US. Ibigay ko sa inyo ang reason bakit nag-hire sila ng maraming teacher doon sa Amerika or sa ibang bansa. Taiwan, Thailand, and China. English naman yon. And then we have also here TLE, no? Or computer teachers, no? Science teacher, no? Nagtuturo ng mga chemistry at saka physics. Now, so, sa ngayon, naobserbahan ko, marami talagang umaalis. Number one reason, greener pasture. Doon guys, malaki po ang kinikita nila in dollars, millions in pesos sa isang taon. Dito hindi nila yon makikita. Sad to say, iba sa kanila are permanent teachers sa public schools or private institution. So they have to gamble. Kasi sa US, alam ko lang to ha, sa aking panaliksik, inoperan sila ng G1 visa. Now, let me explain what is a G1 visa. G1 visa is not an immigrant visa. Parang ano siya, parang working visa sa, pero ang duration nyo is 2 to 3 years. Maximum is 4, na kailangan mo talaga bumalik dito and then magtrabaho naman ulit ng 1 or 2 years and then allows you to go back to work in the US. Hindi siya ano ha, hindi siya <laughs> immigrant ha, compared sa mga nursing, mga nurse natin na immigrant talaga at na magiging citizen doon sa US. Ang iba naman, kung nandoon na single, makapaghanap ng jowa or afam, magpakasal, so naging American citizen sila automatically, but they will wait, no, for several years and application for citizenship, no? Pero hindi sila mapabalik dito, no, after their 2 or 3 years na stay doon sa US. Now, ano ang primary reason? Sinabi ko nga, greener pasture, malaki ang kita. Ikalawa po, sobrang dami na hinahanap ng mga teacher doon sa Amerika, iba sa Thailand, English teacher, at saka sa China, nagtuturo ng English. Bakit? According sa mga kilala ko, sa kapatid ko doon sa US, ang mga teachers sa elementary at high school, especially sa mga public school doon or private, mababa rin ang sahod in dollars. Hindi sila mataas compared sa mga nurse, okay? Or mga physical therapist. So maraming Americans na umaayaw kasi maliit lang talaga ang sahod. Ikalawa, alam naman natin kung sa public school, medyo liberated ang mga kabataan doon, medyo yun nga eh, maraming case ng mga school shooting, mga bullying. So kung iba siguro parang tinamad na na magturo doon. So walang magawa ang US government just to find an alternative teacher from abroad, specifically in the Philippines, para magturo doon, no, sa mga subject ng science, English, special education, computer, no, at iba pa. Second reason, ang J1 visa pwede madala ng asawa ang kanilang pamilya, especially ang kanilang husband or asawa. Yun ang maganda kasi wala nang reason na mag-stop ka sa pagtuturo doon kasi dala mo rin ang pamilya mo eh. Okay, pwede din sila makapag-apply ng trabaho, etc. No? Ang ibang school, kung matagal-tagal ka at saka ang performance mo maganda bilang teacher, pwede kang maging staff. Pwede ka nilang ma-permanent in a long-term basis. Ewan ko lang kaya hindi naman ako nakapunta doon. So, yun po ang mga reason, guys, bakit maraming umalis na teacher para magtrabaho doon sa US or sa ibang lugar, no? Sa Thailand, English naman. Sa China, English teacher din, no?
Number one is the salary and opportunity sa kanila nga makapaghanap ng better improvement sa kanilang job status, no? At saka promotion din sa kanila, no? More on the money side, guys, no? So, kung may mga opportunity, why not? Depende naman sa likes and dislikes, no? So, ganun talaga. That's why ang DepEd, sa nabasa ko news at narinig ko, nagkakaproblema, no, sa pag ng replacement ng mga teacher kasi ang mga magagaling na teacher umaalis doon na nagtatrabaho sa US. Iba sa China, iba sa Thailand, no? Sa isang state doon sa US, nabasa ko karamihan sa kanila nasa North Carolina, Houston, Texas, etc., no? So, yun lang po guys. Sana po may napulot po kayo sa topic natin ngayon. Walang masama guys, no, kung gusto talaga ng mga teachers magtrabaho sa abroad. Kanila yung freedom. Hindi naman sila pinagbabawalan ng government natin kasi democratic form of government naman. Kaso lang may risk din kasi kung bumalik, parang hindi sila naka-adjust na tapos ang kanilang contract, pagbalik nila dito, hindi sila makapaghanap ng trabaho at maubos ang kanilang inipon na pera, yun lang. Sakripisyo na naman, problema na naman, unemployment, etc. And then they will start from the very beginning naman, guys. So that's why, advice ko sila sa kanila, kung doon sila sa US or ibang bansa, China or Thailand, mag-ipon sila ng pera, mag-invest sila, para bumalik sila dito, may income pa sila or mag-start sila ng maliit na business or mag part-time teacher, etc. No? So thank you so much, no, sa inyong panonood sa channel ko. Kung may comment kayo or suggestion, pakilagay lang po sa comment section ng ating video sa ngayon. No? Maraming salamat. Merry Christmas again. Kung bago lang kayo, paki-like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Ito po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam!